Oh. Oh.
Wow.
Pwede pa yan siguro. Oh, matigas pa man oh.
Matigas pa.
Mm.
Ang sarap mga ka-dragon oh. Grabe. Lollipop! Lollipop! Sabay!
Kasi pa tayong dalawa! Dalawa! <laughs>
Ayan mga ka-dragon, welcome back po ulit sa ating YouTube channel. Si Auntie Pasing nag-withdraw guys ng kayamanan sa bayan. Sana all may withdraw.
Yes, sana all.
Auntie Pasing, baka naman.
Beke naman.
So ayan mga ka-dragon, ngayong araw ay gagawa tayo ng atchara.
Yan.
Dahil maniba na yung isa nating papaya dyan. Mamayang hapon guys, uh, yung dating gawi, linis-linis dito sa farm. Uh, dahil naayos na yung ating ano, grass cutter, makaka-grass cutter na tayo.
Dilig-dilig. Malaki na ang kwan, talim.
Tapos, oo, bago na yung
Oh.
Ay, ano, masarap mag-grass cutter na naman.
talim. Nakita ni Kuya Juby yung talimin na, punay katawa na.
<laughs> Napudpod.
Pudpud na pudpud na pala eh. <laughs> Ayun mga ka-dragon, ayan, tinanghali na tayo, kaya simulan na natin maggawa ng atchara.
Hindi na makaalis.
At saka,
Let's go!
Atchara ni Auntie Ligaya!
baka sakaling,
Ayun mga ka-dragon, ito yung ating mga papaya. Nako, parang hindi na pwede atsarahin to ah.
Parang kainin na lang ah.
Pwede pa siguro to. Maniba na oh.
pero matigas pa siguro ito.
Matigas pa man siya. Pwede pa yun siguro.
Tigas pa naman siguro ito. Pitasin ko na.
Siguro yung mga papaya namin dito mga ka-dragon, mukhang magiging atchara na lang silang lahat.
Ayan, kalaki-laki. Yung kambing ay dalawa doon.
Hindi pang sila.
Kasi ano, mahilig tayo mag-atsara.
Ito siguro, malaman siguro to.
Ang sarap kaya ng atchara guys. Dat dati ano, ayoko ng atchara. Nung elementary tayo, di ba gumawa tayo ng ganito?
Oo. Pero nakalimutan ko na kung paano yun eh. Pati pa nga itlog ng maalat.
Ito, oh, parang ano na rin, oh, maniba-niba. Laki to oh.
Kalam, palaman siguro yan. Makapal.
Ha?
Tita Benita, sayang di niyo po natikman yung aming papaya. Nakalimutan niya daw maghingi.
Na, oo.
Nag-chat siya na nakalimutan daw nilang maghingi.
Ipa-L B C na lang daw ng Ligaya.
Yan, pwede natin pa-L B C. Kabigat-bigat yan pa-L B C, ma.
Nakalimutan rin po namin eh.
Next natin to.
Ano sana libre natin.
Kaya nga.
Next.
Nag-chat si Kuya Nelson, sabi niya eh, nakalimutan daw ni Tita Benita maghingi ng papaya.
Sinabi niya rin, pero kuan, hindi man natin naalala.
Kaya nga, nakalimutan na. Nawala na po sa isip namin. Tingnan mga ante, kung pwede pa.
Ako magbalat sa karot.
Kunyata ah.
Lambot na?
Wow! Okay. Ah, nakikita ko na. Talagang pangsawsaw sa suka.
Super hinog na yata. Matigas pa naman, ante.
Hmm, sapit.
Baka di na pwede yan.
Diba?
Ano?
Sumanamit na.
Talaga nasa mo, ginlagyan nila ng asukal.
Hindi yung malambot naman siya. Oh. Oh.
Hmm.
Wow!
Pwede pa yan siguro. Oh, matigas pa man, oh.
Matigas pa.
Mm-hmm.
Katulad lang din nung pinitas natin nung nakaraan siguro yan. Medyo kano pa.
Pwede pa yan. Balin lata.
Alam mo yung medyo manamis.
Mas masarap nga yan.
Ilagay natin na ito dyan oh, para mabasa-basa.
Manamis-namis.
Baunin natin yan guys bukas dahil pupunta kami ng ano, Sitio Albonan para magsukat ng ano, paa ng mga bata
Bata, batuta.
na ibibigay natin tsinelas sa susunod na pasukan.
Ay, hindi masabi nilang kuno. Solar nila.
Pupunta kami ng Tamaraw. Magsiswimming-swimming dahil sobrang init guys. Grabe. Walang hangin.
Kahit nandito na tayo sa bukid, kapag pa rin. Mainit.
Di ba kuan, lagyan pa ng mainit na tubig ito. Kalimutan ko na yung ano.
Nakalimutan mo yung lasa.
Mas magandang kulay siguro ito.
Kulay carrots na siya, no? Nakasarap kagatin.
Ba't yung kay Pasing na ganyan, binili na?
Ha?
Ano?
Ha?
Pwede ba yan? Yung nagsabit na yan?
Ay, ita?
Oo.
Yan yata yung ginamit natin, de.
Ito yung ginamit ng tipaseng?
Ah, eh. Okay. Mahal.
Sarap sausaw suka to eh.
Ang ganda, yung maiba-iba siya na.
Oo. Tayong mga mainitin. Hmm.
Ang sarap mga ka-dragon, no? Ito yung, ito yung hinahalo nila sa ano, di ba?
Hindi na magkuhan at magpainit ako ng tubig pangkuhan dyan.
Sa mga fruit salad.
Ano dyan? Diba? Magawa ka lang gabi.
Wow, sarap ng ating papaya guys, oh. Mm. Nami kaayo. Bisaya.
Nakadiigan ay ko.
Nami kaayo, di ba yun? Sa Bisaya. Ayan guys, yung luya pala, uh, ginadgad na rin natin para hindi siya ano, buo-buo na kinakain.
Yan, lagay ko na tong mainit na tubig para ma... Natin.
Ay, kalimutan na.
Ha? Tapon tong sabaw.
Ayan mga ka-dragon, pipiga na natin tong ating ginadgad na papaya. Ang dami pala yun.
Ano ito ng tubig?
Pigang-piga daw to. Ayan mga ka-dragon, magluluto tayo ng ating lunch. Ayan. Fried wings. Spicy fried wings.
Ang tataba ng bunga ng kwan eh. Hindi na siya
Ba't ante, dagdagan mo pa yung ano, mantika.
Hindi ka?
Wow, ang bango naman ng ating fried chicken. Ayan mga ka-dragon, magkakakulay na ang ating atchara. <laughs> Yung sili, oh. Ayan, ito rin yung ating pasas. Ayan mga ka-dragon, papakuluan natin tong ating suka. Ito guys, hindi yan patis ha. <laughs> Suka, ayan yung galing sa Cagayan. Okay na ba yan? Amoy suka. Malamang, amoy suka.
Tapos sabay lasa. <laughs>
Ha? Pagpatay di lami.
Lagyan na natin ng ano para ano, hindi lumuo.
Pagpatay di lami natin.
Ayan mga ka-dragon, ito na yung ating papaya. Paghalo-haluin na natin yung pasas,
Lagyan natin lahat.
carrots, kaskadalaya.
Suka ay asukal.
Ba't hindi pa ba yung kun kay Roach?
Mas maganda
Ganyan.
Hindi, ginadgad na nga namin yung iba.
nga daw to.
Hmm.
May asukal na rin yung suka. Pero kung may maasim pa, pwede niyo naman.
Naku, itong butas yata ito.
Ay!
Mm-mm.
Baka maasim na. Tama na muna. Tikman natin. Kulang sa asukal pa ito eh. Asin pa yata daw.
Nilagyan ko na rin ng asin niya para matunaw yung suka.
Sarap eh.
Yan, di mo na mahanap yung carrot sa ano, papaya dahil magkakulay na.
Hindi ko na, hindi na makita pati luya.
<laughs> Yung pasas na lang mapansin nyo dyan.
Kagandang pagkainog ah.
Ganito.
Orange na orange.
Ayan guys, andito na pala sa Antipaseng.
Hello po.
Kamusta ang bayan, tita?
<laughs> Okay lang eh.
Ganun pa rin ba?
Ganun pa rin sa dati.
Magkano winithdraw mo?
four thousand.
four thousand.
Ah, sana all. Pabalik.
<laughs>
Pabaling nga.
Nagbili ka siguro ng pangkuskus mo sa mukha.
Pautang nga.
Nagbili ka, ante?
Talagang yan ang di
Hindi.
Eh, di makasagot eh.
makakalimutan. <laughs> Talaga yan ang di makakalimutan.
<laughs> Ano ay kung magbili?
Meron pa. Ay, kun lang binili ko. Dalawang kun lang.
Dalaw.
Dalawang set? May utang pa nga ako sa'yo.
Hindi. Sabon.
One.
Hindi ako nagbili ng sabon.
Na, nagkakautangan pa ng sabon ng mukha, guys.
Kojik. Muta.
Ako na lang hindi makapabayan na.
Lagay mo na lahat. Kulang pa nga eh, no?
Tabang, ay ko, tabang.
Asin.
Asukal ah.
Asukal pa.
Suka pa, kulang pa yan ng suka. Kulang yung na pakuluan ko.
Alam ko na.
Dilagyan, magpakulo pa.
Ah, okay na yan. Mabilis man maubos yan. Bukas yan, ubos na.
Ano yan?
Kasi, an...
Suka eh, ay, <laughs> asukal!
Ay, asukal.
Asukal na puti.
<laughs> Kala ko nagkamali siya ako.
Asukal ba? May puti tayong asukal?
<laughs>
Oh, yung pinangpalitaw natin ay.
Sa suka?
Mm-mm, kulang pa yan. Oh, dapat mabaano.
Iluto pa natin?
Wag na.
Naluto.
Maubos, maubos na rin yan bukas.
Ako rin ka.
Naluto na rin yung ibang suka.
Lasahan mo muna.
Lasahan niyo muna eh.
Ayan, lagay na natin sa ating lalagyan.
Kasya dyan, Tet.
Pero bukas yan guys, ubos na yan. Ginagawa ba namang ulam eh.
Ngayon na lang siguro. Maulam pa.
Hmm, hirap maglagay yan.
Oh, pinahugas mo?
Yung garapon nga yun, no, isa doon. Na, yung malaki.
Ayaw niya yung malaki. Ayaw niya nga.
Kunti na lang ito. Hmm, laman na.
Pangit daw.
Kaalas. Hmm.
Sidsidin mo kasi, ante. Ayun mga ka-dragon, let's eat! Yan ang ating fried chicken, tsaka yung ginadgad na mais.
May.
Duli yung mami ng diplataw, nawana.
Hmm. Mamaya may palaro tayo kay Auntie Pasing at kay Auntie Ligaya. Pabilisan mag-ubos ng lollipop.
Ama, salamat po sa mga biyayang ipinagkakaloob niyo po sa amin sa araw-araw. Magamit po namin itong lakas sa mga paglilingkod sa iyo.
Opo.
Hiniling po namin ang lahat sa pangalan ni Kristo. Amen.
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 Mangan tayo mga
Kain po tayo mga
Mangan tayo.
ka-dragon.
dragon!
Mangan tayo ang gayam.
Duwan. Si Dani is si ana mais.
Si ano? Na ginadgad, luto ng aking anak ko na ma.
Saan nagkuha ng mais?
Luto ng aking anak si Unsang bago si Risa. Na nagkuhan sila.
Dumating na ang kanyang.
Tita Benita and Tito Ben, Kuya
Kain po
Kain po
Nelson, kay
tayo.
Kain po
tayo.
May. Yan, kain tayo.
tayo.
Ito na po yung papaya.
Uh, Sir Gayem, mangan tayo.
Sayang, di tayo nakadala.
Naimas dati si Dani rin. Ko, mais.
Kain po tayong lahat. Hmm. Totoo?
Karni gayam si Daay ko, sagpaw na.
Ano tayo?
Mm-hmm.
Ito lang. Hindi mo nahiya. Tingin ako ng ano.
Sakto pala yung manok ko.
Inakit sa akin na.
Ito, napsut, napsut ko yan.
Mm.
Hmm. Walang kutsara, walang isa.
Sarap sana kung daw ng ampalaya itong mais.
Ano walang dahon Naidok nga mo.
Wala ang dahon.
Parang maalat.
Doon kay Dandan mayroon yata eh.
Sarap.
Nagkuha sana sa bahay ng dahon ng ampalaya, malalapad.
Kami ang baga.
May, may ampalaya na ito na eh.
Karni baboy ang sagpaw na kung ano may kuros. Dakupisa na dati nga kuros.
Hindi magpuros.
Nakuros na ka?
Diyan siya. Mamat da.
Mm.
Dakupisa na ka ko.
Taste, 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 taste.
Pagsawsawan tayo atin na. Kibuyugan. Anak ko, pagsawsawan mo ko.
So, saan natin sa ganyan? Hindi, diretso mo lang ganyan. Para po, hindi ka naman
Ayoko tong payat niya. Malaki na na ako.
Nakakait mo magpasto kung ko na kaumulan na ako dito.
Sarap ng luto natin sa ano, mais. Sarap yan. Tapos mga sugpo at pong sugpo. So, ayan mga ka-dragon, magpapalaro lang tayo.
Ano niya ka?
Para naman masaya-saya. <laughs> Masaya, tante.
Dahil,
Masaya eh, hindi ko pa nga alam yan.
Itsura mo.
dahil mga bagong gising yan, kailangan magising ng husto.
Nakaturturog ka manan.
Hmm.
Ayan.
Para naman ako nagka...
Pag isa kayong lollipop, buksan niyo.
Di pa naman ako nagkakain ng lollipop eh. Bon?
Gawin? Ano?
Sabon pa, kainin namin.
Yan?
Hindi. <laughs> O, tag-isa kayo. O, manalo dito, one hundred.
Ito,
Ah.
Mabaka ka?
Pero dapat, ano yon, ang uh, talo na siya kapag nakatatlong mali na siya. Hanggang tatlong mali.
ano yung sabon?
Mamaya ko na i-play pag ko.
Oh.
Iganan man, Teo, itayo.
Taban mo.
Yan, ganyan.
Bible?
Ayan.
Yan.
Tapos,
Masarap kainin siguro yung bioderm na yan.
Lang kasi. Bango.
Bango na. Yung isa dyan, nahiya maglulipap.
Tanggalin mo na yung ngipin mo, ante, para makakuan ka.
Hmm?
Bako sabi niya lang, oh. Oo, hindi ka makasubo.
Hmm. Hmm?
Eh, ang lollipop, hawakan mo.
Hmm.
Ah, dito ang, ah, dito ang sabon. Dito ang sabon, ante. Sa kabila, yan, yan ang lollipop.
Mas napunta. Napunta.
Ayan. Ah, ganito ah.
anong gawin na?
Trial muna.
Ante.
Anong gawin natin sa sabon?
Ayan, pag sinabi kong lollipop, magsubo kayo. Pag sinabi ko namang sabon, amuyin nyo lang.
Ah.
Ha? Dapat, pag mabilis, di, bilisan nyo rin. Oh, trial! <laughs> Dapat, ano ha, kapag nakatat, halimbawa sa Antipaseng, nakatatlong mali na, ikaw nang panalo, Antiligaya.
Okay.
Okay. Lollipop!
Eh?
Sige, hawakan mo lang na ganon. Hindi, ganon mo lang. Lollipop! Sabon! Lollipop! Lollipop!
Mali sa Antipaseng!
<laughs>
Talo sa Antipaseng.
Oh, ayan, final na. Oh, tanggalin mo na, ante.
Okay. Nag-isip si Bisa.
Sabon, sabon! Sabon! Lollipop! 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 Sabon!
Ah! Ah!
Lollipop!
Ah! Mali!
Sabon! <laughs> Huwag nyo na kasing mulmulan na ganon. Basta may ganon nyo lang.
Oo.
Ulit! Ulit. One, two, three, go. Lollipop! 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 Sabon! Lollipop! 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 Sabon! Lollipop! <laughs> Dapat nun sa dinilpatan. <laughs> Oh, isa pa. Bilisan nyo rin ha.
Okay.
Oh. Sabon! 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 <laughs> Lollipop! Lollipop! Sabon! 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 <laughs> Lollipop! Lollipop! Sabon! Lollipop! Oh, ganito. Dahil magaling kayo.
Baliktad.
Ibaliktad niyo. Pagpalitan kayo. Ay, ay, dito sa kabila yan.
Hindi, ba't ko pinatay?
Naka, isang mali na santa?
Oo.
Oh, naka isang mali ka ng tipasing ha. Sabon! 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 Lollipop!
Makangkaw ko.
<laughs> Lollipop!
Yung isa naga pa.
Lollipop! Lollipop!
Nagadila eh.
Sabon! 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 Lollipop!
Yung isa hindi nagadila.
Lollipop! Lollipop! Sabon! Sabon! Sabon!
Kadang ipon ko.
Sabon! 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 Lollipop! Lollipop! Sabon! Lollipop! Sabon!
Paseng, dalawa! Dalawa! <laughs> Dalawa, dali ka ngayon.
Dali ka!
Last one!
Last one. Ako, may one, may one hundred pesos na.
Naka, may one hundred ah.
Oh, last one.
Galingan mo, Auntie Paseng.
Sabon, sabon! Sabon, lollipop! Lollipop, sabon! Sabon! <laughs> Sabon, lollipop! Sabon! <laughs> Lollipop! Lollipop, sabon!
Baliktad, baliktad!
Pati ako nalito.
Nagkasabon ka na, gano'n, lollipop sila, mag-lollipop ka, magsabon pala.
Pero bignan.
Ulit, alas.
Ah, isa pa. Last nga eh.
Last na Auntie Paseng eh. Sige.
Lollipop! Sabon! Lollipop! Sabon! Sabon! Lollipop! <laughs> Lollipop! Sabon! Bilisan man tiligaya! Sabon! Sabon! Lollipop! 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 Sabon! <laughs> Lollipop! Sabon! Oh, isa pa. Ano, hindi matinag-tinag ah.
Last, last na nga lang.
Ilang, isang mali na lang ng tipasing ah. Sabon! Lollipop! Lollipop! Sabon! Lollipop! Sabon! Sabon! Lollipop!
Lollipop daw!
Lollipop! Sabon! Lollipop! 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 Sabon! Lollipop! Sabon! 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 Kabagal-bagal man tiligaya baga. Sabon, sabon! Lollipop! Lollipop! Sa ah!
Two one! Two one! Okay, two one na.
O, two, one.
Okay. Ilaban man Auntie Paseng.
Ilaban man ti pasing ba makabol ka ba? Lollipop! Sabon! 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 <laughs>
Yung
Oh, talo na yan. Oh, oh panalo sa anti, ano,
Ha? Nangabak ako na.
Paseng. Ay, Auntie Ligaya.
anti-ligaya.
Okay.
Oh, that's it, guys.
May
Kaya ano?
Anong, may sabon na raw sila.
sabon man ako.
Ano nga nga kape, lollipop.
Kabango.
Ayan mga ka-dragon, tignan natin yung ating
Marami ng bunga.
sitaw na turo. O, di ba? Ang dami ng bunga. Mm. Ayan, pasensya na guys kung madumi ang aking palad. Kami naglinis. Ayan mga ka-dragon, bali pauwi na ulit ang mga ladies. Ayan, kita-kits po ulit tayo sa ating susunod na episode. We love you all guys. Ingat po palagi. Antipasing!
Bye po.